Magandang araw mga igan! Tipid tips muna po tayo ngayong araw. Uh, papakita ko po sa inyo na pwedeng-pwede magluto ng egg gamit po ang rice cooker. So ito po ay makakatipid tayo dahil hindi na po tayo gagamit ng mantika. Una po ay gumawa po ako ng dent gamit po yung sandok, saka ko po inilagay sa ibabaw yung itlog. Ayan po, then lagyan po natin ng konting asin. At takpan na po natin muli ang rice cooker. So magantay lang po tayo ng ilang minuto hanggang sa maluto po yung egg o depende po sa inyo kung ano po yung gusto nyo pong luto. Kung gusto nyo po ay malasado, pwede nyo na po itong hanguin na mas maaga. Sa ginawa ko po, gusto ko po luto-luto po yung pula ng itlog. So ayan na po, hinango ko na po yung kanin. O di ba po, pag hango ko ng kanin, kasama na po yung ulam. Mas matipid po ito kasi hindi nagagamit ng L P G gas, ganun din po ng mantika. So mas less cholesterol po ito at maganda po yung pagkakaluto ng itlog, pantay po at wala pong chance na masunog po ito. At dito na nga po nagtatapos. Muli maraming salamat po sa inyong panonood. Please like, share, and subscribe!